Yan guys, oh, layo, lawoy guys.
Ulokbati guys.
Mag magluto tayo ng hapunan guys kasi wala man tayong kinkain ba, nagutom na yung person. Yan. Okay. Oh, para magtuyo. Para maglambot nito guys. Mm. Ah. Ilunod na. Ilunod natin to. Mm. Oh, yan guys, kakain na tayo guys. Oh.
Magkain guys oh. Bisaya nga utan.
Magdasal muna tayo. So, sa ngalan ng Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Lord, maraming salamat to sa mga blessing na ibinigay mo sa amin, sa pagkain, Lord, na makakain kami sa tatlong beses isang araw, Lord. Maraming salamat. Sana panalanginan mo itong pagkain, Lord, na bigay sa amin ng good health o yung palagi kaming ma masigla o, sa mga pamumuhay namin. Ito lang aming pasalamatan, Lord, sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Kain na tayo, guys.
Kain na guys.
Oh.
No.
Kain guys, oh.
No.
Ito yung lauoy at saka may tuyo. Mm.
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 Labon bro.
Mm. Labo. Oh, guys, oh. Kain tayo ng tuyo, guys. Para sa lauoy. May kasamang ano, sardinas. Mm.
Dilata.
Mm.
Tinapa, tinapa, tinapa.
Tinapa. Tinapa ito sa Tagalog, guys. Mm. Ang init ng sabaw. Ang sarap. Okay.
Ano ko?
Yeah, balik.
Ano? Ano?
Ah, so yun gano, hanggang dito lang itong video na to. Maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa amin, guys. So, I love you all. Sana walang ma-skip ng ads. Thank you.